Welcome back to our channel, kung saan tinatalakay natin ang pinakabago at pinakaimportanteng balita tungkol sa modernisasyon ng ating sandatahang lakas. Sa video ngayon, pag-uusapan natin ang lumalalang tensyon sa South China Sea, at kung paano ang U S Congress ay humihiling kay Secretary of State Marco Rubio na tiyakin na may sapat na pondo para sa Pilipinas upang makipagsabayan sa tinatawag nilang aggressive and destabilizing actions ng China. Ano ba talaga ang nangyayari, at ano ang ibig sabihin nito para sa Pilipinas? Pero bago tayo magpatuloy, tandaan natin na ang matatag na Pilipinas ay hindi lang nabubuo sa lakas militar, kundi sa maayos na pamahalaan, paglaban sa korupsyon, pagtanggi sa political fanaticism, at pagsugpo sa fake news. Mahalaga yan para sa tunay na seguridad at katatagan ng bansa. Ayon sa Reuters, isang committee sa U S House of Representatives, ang House Select Committee on the Chinese Communist Party, ay nagsulat ng liham kay Marco Rubio. Layunin ng liham na ito na linawin kung ano ang plano ng State Department sa twenty twenty-six budget para sa International Narcotics Control and Law Enforcement Programs, lalo na yung bahagi na nakalaan para sa Pilipinas. Bakit ito mahalaga? Kasi ang nasabing budget ay may malaking bahagi sa suporta ng U S para sa Philippine Coast Guard at iba pang maritime law enforcement efforts. Kung mababawasan ito, baka maapektuhan ang kakayahan ng bansa natin na ipagtanggol ang sariling karagatan. Alerto rin ang liham dahil sa pagtaas ng agresyon ng China sa South China Sea, lalo na sa Scarborough Shoal, Bajo de Masinloc, kung saan madalas magkasagupa ang Philippine vessels at Chinese Coast Guard o Maritime Militia. Una, ang Scarborough Shoal ay bahagi ng Exclusive Economic Zone, E E Z, ng Pilipinas. Dito nanggagaling ang ating isda, mga yamang dagat, at strategic na ruta para sa pangingisda at transportasyon. Kung hindi natin mapangasiwaan ang mga paglapis dito, may panganib na mawalan tayo ng kontrol sa ating likas yaman. Pangalawa, may mga pagbangga, near collisions, na nangyayari sa pagitan ng Coast Guard natin at mga barko ng China, na halos maging dahilan ng mas malakihang insidente. Halimbawa, sa liham sinabi na may insidente kung saan halos magbanggaan ang isang Chinese Navy ship at Philippine Coast Guard vessel sa Scarborough Shoal. Pangatlo, may Mutual Defense Treaty ang Pilipinas at U S, at bahagi ng argumento sa liham ay kung ang mga aksyon ng China ay maaaring mag-trigger ng aktibasyon ng nasabing treaty, lalo na kung may pag-atake sa Coast Guard vessels. Gusto ng committee na tiyakin na hindi mababawasan ang pondo para sa maritime security at law enforcement programs ng Pilipinas. Sinabi nila na ang proposed dalawang libo't dalawampu't anim na budget ni U S State Department para sa International Narcotics Control and Law Enforcement ay mababawasan ng malaki, at ito raw ay devastating kung mawawala ang suporta sa Pilipinas. Kabilang sa mga inaasahan ng U S panel, mas malinaw na delineation ng kung gaano kalaki ang ipupuhunan sa Coast Guard at maritime security, lalo na sa harap ng mga aksyong provocative at agresibo ng China. Sa kabilang banda, binigyang turing ng China na ang mga pahayag ni Rubio at ng U S ay pagpapakialam sa kanilang usapin. Ayon sa article, protested ng Chinese Foreign Ministry ang remarks ni Rubio at sinabing paulit-ulit na pakikialam ng U S para sow discord and fear. Sabi rin ng liham ng U S panel, ang mga aksyon ni China tulad ng paggamit ng water cannon laban sa mga barkong Pilipino, pati na ang planong pagtayo ng National Nature Reserve sa Scarborough Shoal, ay nakikita bilang mga hakbang na coercive para palawakin ang kontrol sa mga disputed maritime area. Kapag nabawasan ang suporta sa Coast Guard at maritime law enforcement, may puwang para sa China na palakasin ang pag-angkin sa mga dagat na kontrolado ng Pilipinas. Ito rin ay may epekto sa seguridad ng rehiyon, hindi lang ng Pilipinas. Dahil kung hindi mapigilan ang mga aggressive actions sa South China Sea, maaaring magsimula ito ng escalation sa ibang bahagi ng Asia-Pacific. Diplomatically, kailangang magsagawa ng balancing approach, pakikipag-usap at pakikipagkooperasyon sa mga bansa tulad ng U S, gayon din sa mga ASEAN neighbors, habang pinapalakas din ang sariling kapasidad ng Pilipinas para sa maritime claim enforcement, Coast Guard modernization, surveillance, et cetera. Bukod dito, dapat din nating isaalang-alang ang papel ng ating mga mangingisda at lokal na komunidad na direktang naaapektuhan ng mga tensyon. Hindi lamang ito laban ng gobyerno at militar, kundi laban din ng bawat Pilipino na umaasa sa dagat para mabuhay. Ang patuloy na harassment ng Chinese vessels ay nagdudulot ng takot at kawalan ng kita sa mga ordinaryong pamilya. Kaya mahalaga na may suporta hindi lang sa military hardware, kundi pati sa livelihood protection programs, gaya ng tulong sa mga displaced fishermen at mas ligtas na fishing corridors. Mahalaga ring magkaroon ng mas malinaw na information campaign. Dapat alam ng mga Pilipino ang tunay na sitwasyon sa West Philippine Sea, upang maiwasan ang pagkalat ng maling impormasyon na maaaring magamit ng ibang bansa para hatiin ang ating bayan. Ang laban sa disinformation ay kasing halaga rin ng laban sa dagat. Una, palakasin ang koordinasyon natin sa U S, siguraduhing malinaw ang ating mga pangangailangan para sa pondo at suporta, lalo na sa mga kapasidad gaya ng Coast Guard, Maritime Patrol, radar at surveillance.
Pangalawa, pagbutihin ang integrasyon ng mga ahensya sa Pilipinas, Department of Foreign Affairs, Department of National Defense, Philippine Coast Guard, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, upang mas mabilis ang response sa mga insidente sa dagat. Pangatlo, pag-aralan ang pagpapalakas ng local manufacturing at maintenance ng mga kagamitan, gear, patrol boats, radar, drones, upang hindi labis na umasa sa import. Pang-apat, magpatuloy ng diplomatic engagement, hindi lang sa U S kundi pati sa mga bansang may kapangyarihan sa rehiyon, kasama na ang China, pati na rin sa mga kaso ng multilateral talks at sa larangan ng Law of the Sea. Maaaring may hearing ang U S State Department para linawin ang lokasyon at laki ng budget cuts, at kung paano nito maaapektuhan ang U S-Philippines cooperation sa maritime security. Maaaring tumaas ang pressure sa U S upang huwag bawasan ang pondo, lalo na kung maraming mambabatas ang sumusuporta sa paniniwala na ang South China Sea ay mahalagang geopolitical zone para sa seguridad ng U S at mga karatig bansa. Sa Pilipinas naman, posibleng magkaroon ng push para sa legislative or budgetary action para masiguro ang domestic funding ng Coast Guard at maritime law enforcement upang hindi umasa lang sa tulong mula sa labas. Ayan mga ka-channel, malaking usapin ito na hindi lang basta territorial dispute. Kasama rito ang seguridad, pambansang soberanya, integridad ng ating yamang dagat, at ang kakayahan ng Pilipinas na protektahan ang sarili. Mahalagang alam natin ang mga nangyayari, dahil maapektuhan tayo nito, hindi lang ang estado, kundi bawat mangingisda, bawat komunidad sa baybayin. Kung nagustuhan ninyo itong video, huwag kalimutan mag-like, mag-share, at mag-subscribe para sa mga susunod pang usapin gaya nito. Comment kayo sa baba, ano sa tingin ninyo ang pinakamahalagang dapat gawin ng Pilipinas sa harap ng banta mula sa South China Sea? Salamat sa panunood, at hanggang sa susunod.